Hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. So, ayun, ngayon lang tayo ulit makakapag-vlog. Kasi sobrang busy. So, pasensya na mga Lods at busy tayo masyado sa work eh. Kaya hindi ako makapag-upload ng tuloy-tuloy. So, ngayon mga Lods, may pag-uusapan lang tayo. So, maikling kwentuhan lang ulit. Tungkol to sa sprocket mga Lods, no? Kasi marami na rin nagtatanong sa akin ano yung the best na sprocket. So actually, iba-iba yan, no, kada motor. By the way guys, ang sprocket na gamit ko ngayon is 15/42. So 15 yung gear sprocket, 42 yung rear sprocket ko. Tara, pag-usapan natin mga Lods habang ako'y bumabiyahe. Papasok na pala ako ng work mga Lods. So dating gawi habang tayo nagkikwentuhan, biyahe. <laughs> Ito, marami na rin kasi nagtatanong sa akin mga Lodi. So, ano nga daw ba yung the best na sprocket, no? Lalo na dito sa kay Rouser. Eh, marami nagtatanong sa akin ano yung the best na sprocket para dito. Eh, kasi mga Lods, marami kayong dapat na i-consider kapag kayo ay pipili ng sprocket set nyo o sprocket combination. Number one na number one sa akin. So hindi natin patatagalin to, mabilis na kwentuhan lang to, no? Tumpukin na natin kagad. <laughs> So number one na dapat nyo i-consider mga Lods, para sa akin ha, ito is ano ko lang, i-share ko lang yung ideas ko, no. Hindi po ako nagmamagaling, hindi ako expert. So kung ano man yung ideas na meron ako mga Lods, so sinishare ko naman yon. So hindi naman ako madamot mga Lods, no. Actually, kung may question kayo dyan, sinasagot ko naman yan basta alam ko, di ba? Ito na nga. So number one na number one na i-consider nyo para sa akin ay yung weight. Hindi ito yung weight na ng motor lang ha, kundi yung karga rin ng motor. Hindi ko sinabi na yung karga is kargadong makina ha. Ito yung karga niya mismo o yung total na bigat kasama ka, di ba? O kasama yung mga dalahin mo. So ayan, kino-consider din kasi yan mga Lodi. Dito sa village namin mga Lods, once na overtaken mo to mga four wheels, nagagalit yan eh. Kaya yung iba dyan nagre-report. <laughs> Alright, balik tayo mga Lods. So yun na nga. So number one na i-consider mo kapag pipili ka ng sprocket combination is alamin mo dapat yung total na weight o yung mga karga mo, kung palagi ka bang may karga, ganyan. So i-consider mo yun. So next naman mga Lods na dapat na i-consider nyo kung kayo pipili ng ng sprocket combination is yung area. Kasi dyan ba sa area nyo, puro ahon ba dyan? Patag? O city? So yan yung isa sa mga dapat na i-consider nyo mga lods, no? Tapos syempre, so tingnan nyo rin yung lakas ng motor nyo, yung power ng motor nyo. Okay, so punta naman tayo sa sprocket. Sa sprocket kasi guys, meron tatlong category na pwede nyo pagpilian sa combination nyo. So una, so dun sa tatlo, so meron tayong low speed, tapos balance, ikalawa, ikatlo is high speed. So tatlo lang yan, no? Low speed, balance, tsaka high speed. So next naman, so alamin nyo rin yung ratio. O ratio, yung data value ng combination na yun. Ayan. So pagbili nyo kasi ng motor guys, kadalasan talaga, ang stock na sprocket niyan is nakabalance. So ano ba ang data value ng balance? So ito, pag-aralan natin yung data value o yung mga ratio ng sprocket, no? So magbibigay ako ng example guys. Yung 1443 na stock sprocket nitong Rouser NS. O paano nga ba nakukuha yung data value o yung ratio nun, di ba? So ganito lang yan guys, i-divide nyo lang yung rear sprocket nyo, which is yung 43. So i-divide nyo by engine sprocket yung 14T, 14 teeth, no? So yan yung ratio niya, which is 3.07. So yan yung magsisilbing guide nyo guys, yan yung balance na ratio or data value nung inyong sprocket combination. So diyan kayo yan yung magsisilbing guide nyo. So diyan kayo dedepende, no? So kung ano ba yung hanap mo na combination o magiging speed ng motor mo, di ba? So next naman is tanong mo muna sa sarili mo, ano yung hanap mo na o ano yung gusto mo sa motor mo, kasi dedepende sa'yo yan eh. So kung pang-ahon ka, so low speed ang bagay sa'yo mga lods. Tapos kung gusto mo naman ng arangkada, so high speed ang bagay sa'yo. Okay? So paano nga ba nakukuha yung high speed tsaka low speed? Guys, kung kayo'y maglo-low speed, so dun sa data value niya 3.07, so pataas kayo dun. Pataas yung value na dapat yung kunin guys. Yun yung low speed. Ngayon, kung high speed naman mga lods, so pababa yung value. Pwedeng magtataas pag dadagdag kayo ng Magdadagdag kayo ng ngipin dun sa ano, sa engine sprocket, o magbabawas kayo ng ngipin dun sa rear sprocket. Tapos baliktad naman minsan sa low speed, mag-aangat kayo ng ngipin sa rear sprocket, tapos magbababa kayo ng ngipin sa engine sprocket. Ayan. So medyo hindi ko mapalawak ng ano kasi mahaba-haba yung ano sa ratio eh. Pero yun na lang yung binigay kong guide sa inyo para mas mabilis yung maintindihan, no? So dito pala kay 1542 mga lods. So pag dinivide mo yon, ang data value nito, ang ratio nito is 2.8 mga lods, no? Sabihin, yung 2.8 ko, nasa ano siya, no? Nasa halos speed, no? May arangkada and at the same time, so malakas din siya sa ahon. So yung balance kasi guys, dinesign yan na ano talaga, balance, no? May ahon and may konting arangkada, tapos may dulo. Siyempre kung hahanapin nyo yung sprocket na gusto nyo o tatanungin nyo ano yung the best na sprocket para sa motor nyo, so i-consider nyo yung mga sinabi ko kanina, yung bigat mo o yung mga kakargahin mo, tapos yung area na dadaanan mo, tapos yung power din ng motor mo. So yung motor mo ba is powerful? Kasi meron kasi guys na ito, bakit ko nasabi sa powerful, ah. Sinasabi rin to ng ibang vlogger, eh. So shout out din kay Sir Kapwa na nung nag-aaral ako dati nung tungkol sa sprocket, siya talaga yung pinapanood ko. So shout out sa'yo, Sir Kapwa. Dahil sa'yo marami akong natutunan din. <laughs> Ayan, di ba? Yung natutunan ko sa'yo, sinishare ko ngayon sa iba. So alam mo na, share-share lang tayo. So kasi guys, iba-iba yung power ng motor. So tignan nyo sa Raider, ah. So merong mga Raider na parehas 1542 sabihin natin. Pero yung dulo nila, mayroon silang dulo, di ba? May power sila sa dulo. So unlike nitong sa akin, yung motor ko na Rouser NS 125, eh wala tong dulo guys. So parang mahina siya sa duluhan, di ba? May dulo siya pero mahina sa duluhan. So unlike nung nasa stock pa ako na 1443, so mahina siya sa arangkada kasi balance yun eh. Nasa tres na yun eh. Medyo low speed na talaga yun, no? So mahina siya sa arangkada pero May dulo, no? Nakapag 120 pa tayo doon sa dulo. So, kayo ba, ano ba yung hanap nyo, no? Ito, tip ko lang, no? Kung kayo'y nasa bulubundukin, no? Yung mga paakyat, mga lods. So, mas better na stay stock kayo o yung mga 3.0, 3.0 yung data value or ibaba nyo ng konti guys, no? Para may lakas yung pag-arangkada nyo. Kasi minsan hirap sa arangkada eh. Minsan kasi kailangan natin sa ahunan eh yung may lakas ka kagad. So pwede na siguro yung mga 1543, no? Na merong ratio na 2.88, mga ganyan siguro. So divide nyo na lang, di ko sure kung mga ganun. Tapos kung kayo ay katulad ko, ganito, city driving, ayan, dito lang ako, syudad lang, no? Na may traffic. Ang kailangan ko talaga guys is arangkada. So hindi hatak. Magkaiba yung hatak sa arangkada. So yung arangkada talaga habol ko. Kasi traffic eh. So okay na sa akin yung ma-reach ko kaagad yung mabilis na 80, 100. So kasi kapag naka high speed ka kasi guys, ang bilis mong ma-reach yung high speed eh, ng gear eh. Tulad nito, tingnan mo ah. Ayan oh. Yung first gear ko, ano kaagad, 30 eh. To, second gear. Ayun oh, 58, halos 60. Hindi ko pa nasagad yun, di ba? So yun yung ano ng high speed, no? Advantage ng high speed. Yun nga lang, siyempre, ang disadvantage ng high speed para sa akin, sa ganitong motor yung mga ganitong duluhan. So hindi ko pa kasi nahanap yung the best na sprocket para sa akin dito. Gusto ko kasi talaga is may lakas, lakas siya ng konti, kahit konti lang, hindi naman yung mahina talaga sa arangkada. So hindi naman kasi importante sa akin yung pag nasa stoplight kayo, puta karera kaagad. Ay sorry, <laughs> umura tuloy ako. Yung karerahan kaagad, yung marami kasi sa mga scooter ganyan eh, nangangarera sa arangkada porket malakas sila sa arangkada, no. Ayan. Minsan nadadala tayo ng emosyon natin eh. Kaya ayan nga eh, G na G. <laughs> So ulitin ko guys ha, ang pagpili sa sprocket is depende sa'yo. So walang makakapagsabi na ito yung the best na sprocket. So depende talaga yan sa'yo. Unang-una, iba-iba tayo ng bigat o dalahin, no? Kung ikaw ba'y palagi nagbibihis tulad nun ni Kuya, no? Lagi, ano, marami siyang box, no? <laughs> Dala-dalawa yung box sa likod. At ito, Lalamove, di ba? Lagi ka may bit-bit. Tapos mabigat ka pa, sabi natin, no? Sabi natin, ayoko magsabi, no? Mabigat ka o mataba, ganyan.
Eh, syempre, piliin mo rin yung babagay sa'yo na data. So, ayun nga guys, no. Balik tayo dun, no. Kasi kung ako itatanungin nyo, ano yung the best na sprocket? So, hindi ko talaga masasagot yan. Kasi iba-iba naman tayo eh, di ba? Yun nga sinabi ko sa weight. Tapos, next nun, kung kayo ay ganito, katulad naman sa akin, city driving lang. Eh, ang habol ko is arangkada. So, yun na nga, ulitin ko. Dedepende yan sa habol nyo, di ba? Arangkada ba? O lakas ng hatak? O yung may dulo ba yung hanap mo? So, may mga kanya-kanya kasing ano yan. So, may consequence din yan, no? So, minsan yung mga high speed talaga is malakas din talaga kumain sa gasolina yan, guys. Yung mga So, ako guys, ito, kung kayo ay hindi nyo pa alam, no? So, ito ay parang ano lang din eh. Parang pag-adjust lang doon ng clutch, guys eh. Trial and error. So, yun nga lang dito kay sprocket combination. So, talagang may pera kang ilalabas eh. Diba? Ako nasa trial and error na ano pa rin ako na stage, no? Inaalam ko pa ano yung pinaka the best sa akin. Kasi nung una, okay na to sa akin eh. Parang stable na ako dito kay 1542 eh. Pero nag long rides ako, kinukulang ako sa lakas dun sa last na ano ko, sa fifth gear ko, sa last gear ko. So kinukulang ako ng lakas para ako nabibitin, no? Dito kay 1542, ang tagal niya makuha yung talagang hatak niya sa fifth gear. Yung lakas niya sa fifth gear, ang tagal niya makuha, guys. Sabi ko sa inyo, talagang kailangan niyo ng mahabang duluhan. So, sa sobrang habang duluhan, hindi niya kaya yung mga ano lang, saktong duluhan. Kaya baka magpalit din ako, guys. So, test ko muna yung 1540. Kung hindi 1540, baka pumunta na ako ng ano talaga, ng mag-aangat na ako ng isang ngipin sa rear sprocket ko. Baka 1543. Pero yung engine sprocket ko, which is yung 15 teeth, eh hindi ko na to papalitan mga lods. So, i-retain ko na to. Ang papalitan ko na lang guys is yung aking rear sprocket, no. Okay guys, sana may nakuha kayong idea dito sa sprocket combination, no. Abangan nyo na lang yung mga pagpalit-palit ko. So ulitin ko lang guys, no, final answer na dun sa tanong nyo. Ano ba yung best na sprocket combination dito kay Rouser or dyan sa mga motor nyo? So ang sagot ko ay nakadepende. So, depende sa'yo, depende rin sa gusto mo o ano yung habol mo. So, actually, pag tinanong niyo yan guys, pag tinanong niyo yan sa iba, tatanungin din kayo dyan eh. Ano ba yung trip mo? Ano ba yung habol mo? Arangkada? <clears throat> Pangduluhan? Or Yung hatak. So yan lang naman usually na itatanong nila sa iyo eh. Tapos kung saan ka ba, anong area ka, ay ano yung area na pinagda-drive mo, city ba o kabundukan. So ganyan lang naman, no, kasi depende yan sa pangangailangan natin kung ano talaga yung kailangan mo na sprocket combination. So yun lang mga lods. Dito na natin tatapusin yung ating maikling kwentuhan. So, sana nakakuha kayo ng idea mga lodi. So yun lang. Bye bye and peace out.